So guys, gusto nyo bang matutunan yung ganito? ID. Then pag pinaste nyo, shortcut lang ng F3. And then okay, meron na kayong ID package. Diba? So yan yung mga ginagamit sa mga rush ID. So sa video na ito guys, is tuturuan ko kayo or isi-share ko sa inyo kung paano namin ginagamit ang ganitong shortcut o paano tayo gagawa ng shortcut ng ID gamit ang ating Photoshop. So umpisa na natin guys dito sa ating Photoshop. So wala nang paligoy-ligoy, umpisa na kagad natin. So ito, ibabalik ko lang natin guys ha. Tapos punta tayo dito sa picture. Pero i-ano natin yan, i-close natin yan. So dito guys, halimbawa, meron kayong picture. So i-drag natin. Halimbawa, ibang ano yan, ibang tao yan, di ba? Yan kasi si Idol Mika. So 2x2 halimbawa ang ating picture. So ang package na pinagawa sa atin halimbawa is 2x2. Merong 4 na 2x2 at 4 na 1x1. So yun yung gagawin natin, 4 na 2x2 and 4 na 1x1. So ikakat natin yan. And then dito sa edit, lagyan natin ng stroke para syempre may guide tayo pagkakat. So ikakopy natin yan ha. So ngayon dito sa ating papel, no? Ang size nito guys ng papel na to is 4.1 by 5.8 inches. So yung isang A4, pag hinati nyo siya sa 4, ito yung kalalabasan nun. 4.1 by 5.8. So ngayon, dito na tayo mag-start maggawa ng shortcut command. So paano ba ginagawa yon? So gagawin natin is i-record natin yan. Dito nyo makikita yung sa window, then action. Yan, action. So pag nandito, lumabas na tong action na to guys, i-click nyo lang itong plus. So meron na kasi ako dyan na package B. Yung pinindot ko kanina na maraming 1 by 1, ito yon. So ngayon gagawa ako ng package A. So plus, ang pipindutin ko itong create new action. So sa action na yan, papangalanan ko yan ng package A. Tapos ang isa-select kong F2. Yan yung shortcut. So pag pinindot ko yung F2, maglalatag na siya ng kanya. So gagawin natin, i-click lang natin yung record. Okay. So nakita nyo itong pula na to, ibig sabihin nagre-record na siya. Ngayon, paano natin gagawin ng shortcut? So di ba kanina, kinopy na natin yung ating subject, si Mika. So ipipaste lang natin dito yon gamit ang Ctrl B. So ayan na yon. So meron tayong isang 2x2. So tatandaan nyo guys, dito sa ginawa kong shortcut, ang main size ko doon sa ating ID is 2x2. So, yan 2x2 na yan, gagawin ko lang dyan, i-duplicate ko lang yan. Kailangan dito guys, no, 1 by 1 natin siyang ginagawa. Kasi napansin ko, pag sino-shortcut ko siya, kino-control C, control V ko siya, nagkakaroon ng error sa shortcut, di rin siya nagagawa ng maigi. So, ang gagawin natin dyan is, iisa-isahin natin siyang i-copy. So, ngayon, meron na tayong apat na 2x2. Ngayon naman, ang gagawin natin is 1 by 1. Gagawin nyo lang guys is i-copy nyo pa rin yung 1 by 1 na yon. Kunin nyo siya. Gagawin nyo, i-click nyo yan. Then, control T. Dito sa may taas, ito makikita nyo yung 100%. Gagawin nyo lang dyan is 50%. 50%. So, magiging ganyan siya. Kalahati ng 100%, 50%. So, kalahati ng 2 by 2 is 1 by 1. So, meron tayong 1 by 1. Gagawin lang natin guys is i-duplicate lang natin yan ng i-duplicate. Mano-mano, huwag tayo magsha-shortcut guys ha. Kasi nagtry na ako mag-shortcut, nagkakaroon siya ng error. Kaya, ang gagawin natin is mano-mano. Yan. So, pag nagawa na natin yan guys, na i-copy na natin yan dyan, i-stop natin tong recording natin gamit itong rectangle na button. Okay. So, dito is meron na tayong package A. Diba? So, F2 package A. So, ngayon, itatry natin ngayon yan. Halimbawa, itatry natin. So, X natin to. X natin para from the scratch talaga. X natin yan. So, halimbawa, X natin yan para di magulo. X natin lahat. So, nagbukas ako ng Photoshop. No? Nagbukas ako ng Photoshop. Nagbukas ako ng A4 size. Pero hindi naman yan ang kailangan ko. So, ngayon, dahil nag-ID package ako, new, then 4.1 by 5.8. So, dyan ko yun ilalatag. Ngayon, si client nag-send sa akin ng picture. Ito, picture niya to. Kagandang babae, oh. So, yan. Si Idol Mika, halimbawa, nag-send sa atin ng picture. So, nire-record na natin ngayon to. Voice over tayo ngayon kasi nawalan tayo ng mic dun sa una natin recording. So, yung sinend sa inyong picture, ika-crop nyo na yan ng 2x2. Tapos, gawin nyo na lahat ng editing na dapat gawin nyo dyan. Paputiin nyo, tanggalin nyo yung mga pimples, or kung ano pang gusto nyo gawin. Tapos, syempre, ilalagyan natin yan ng stroke. Yan. Mahalaga yan kasi yan yung pinaka guide natin pagkakatingin na natin ng mga ID. So, pagka naglagay na tayo stroke, tapos na tayo sa mga ginawa natin dyan, pwede na natin yan i-copy. So, Ctrl C, pwede nyo naman i-Ctrl C. So, pagdating dito sa ating paglalagyan, yung paglalatagan, control, di ba Ctrl C, dyan nyo lang, gawin nyo lang F2.
Yung shortcut natin na F2. Pag click nyo nun, yan, bang, meron na tayo ng package nila. So, iba-ibang pwede nyo gawing package, depende sa inyo. So, yung magiging sukat naman ng papel, depende rin sa inyo kasi may ibang marami mag-package eh. Merong iba, nagpa-package, 10 yung 1x1, 6 yung 2x2, ganun. So, ito kasi sa akin na to, ito yung pinaka-package ko dyan kasi medyo mura lang naman yung bigay ko. So, ayan po yung ating may share sa paano magawa ng ID, no? Paano gumawa ng rush ID. So, bahala na kayo mag-explore dyan guys, no? Pare-parehas lang naman yun. Package na lang may iba dyan sa ganitong shortcut. So, ayan po. Ito ang ating tutorial for today. Maraming salamat sa ating mga subscribers dito sa ginawa natin tutorial. Sana ay nakatulong sa inyo. At patuloy nyo po sana akong suportahan sa paggagawa ko ng video. Maraming salamat and bye-bye.